Yo boy, andito na naman tayo sa Roblox. <laughs> Eto guys, so nandito ako sa isang MotoGP Racing. Kung nakikita nyo, nandito tayo sa second floor boy. Eh, alam nyo ba kung paano ako nakapunta dito guys? <laughs> Tuturo ko sa inyo kung paano ako nakaakyat dito. <laughs> Papakita ko sa inyo yung technique. Pero bago ko gawin yun guys, pakilike muna tong video natin. <laughs> At kapag na-like nyo na, eh mag-subscribe na rin kayo dito sa gaming channel natin boy. Eh ano, nagawa nyo na ba? <laughs> I-like nyo na yan para alam nyo na yung daan dito sa second floor guys. <laughs> Tuturo ko na kung paano ako umakyat dito. <laughs> Isi-secret reveal natin yan boy. Ayan oh, pwede ka nang dumaan dito guys. Oh. <laughs> Walang taong nakakapunta dito guys. Ako lang. Kasi nga mayroon akong sikreto dito boy. <laughs> Ano mo, nakikita tayo ng tropa natin <laughs> guys. Hinahanap niya siguro kung paano tayo nakaakyat dito. <laughs> Eh tara guys, turo ko na nga sa inyo kung paano. Yung una kong ginawa dito boy, umakyat lang ako dito sa may gilid oh. Ito yung malapit sa basuran. Dito yung akyatan ko. <laughs> Sikreto lang to. Tingin-tingin nga muna tayo sa gilid boy. Baka merong nakasilip. <laughs> Eh kung mayroong nakasilip, baka malaman niya kung paano yung sikreto natin. <laughs> So ang una kong ginawa boy, umakyat ako dito. <laughs> Ayan, tapos dito guys, oh, tatalon-talon ka lang dito guys hanggang sa makaakyat ka na. Ayan, astig. Pwede kang umakyat dito sa may third floor guys. <laughs> Eh sana makaakyat tayo dyan. Ay hindi pala, meron pala akong ibang daan dyan boy. <laughs> Dito ako dadaan sa may bubong. <laughs> Eh tara tara guys, tingnan nga natin dito boy. Ang bala ko kasi ngayon dito, meron akong susubukan na isang MotoGP big bike. <laughs> Ano ba tayo makakaalis dito? <laughs> Tumalon na lang kaya tayo dito boy. Oh no, medyo mataas pala to. <laughs> Tara, baba na nga lang tayo, baka mabalian tayo ng buto dyan boy.
A few moments later.
So eto na nga guys, nandito na tayo sa baba. <laughs> Eh tara tara, ipuntahan na nga natin yung area natin kung saan tayo pwede mag-spawn ng big bike dito. <laughs> Eto guys, oh, may papakita ko sa inyo magandang big bike dito boy. <laughs> Tatry ko dito yung big bike ni Marc Marquez at saka yung ano, Kawasaki big bike. <laughs> Kung ano yung maganda. Punta na nga tayo, pasok na tayo dito. Eto guys, oh, astig. Dito pala tayo magbe-base mamaya ng motor riders gear natin boy. Tara tara. Uy teka, pasara na ata to boy. Dito na lang tayo sa may unan. Uy, ito yung big bike ni Marc Marquez guys. So yung Ducati MotoGP. <laughs> Grabe, lakas naman ng ilaw dito guys. Nakakasilaw. Alis tayo dyan. So eto na nga guys, andito na yung mga motor na gagamitin natin. Eto boy, oh, meron akong bagong motor dito. Ito yung Kawasaki na MotoGP guys. Ito yung Ninja MotoGP boy. I-check nga natin kung ano yung mas magandang gamitin dyan sa kanilang dalawa. Yung original na MotoGP or etong Ninja MotoGP guys? <laughs> I-comment nga kayo dyan sa comment section natin kung ano yung motor na mas maganda para sa inyo boy. Ay, pagko-compare natin yan sila. Eh ano kayang una natin gagamitin boy? Etong Ninja MotoGP or etong Ducati MotoGP guys? <laughs> Ano sa tingin nyo? Eh lagi ko na kasi nadadrive tong ano guys, si MotoGP na Ducati boy. <laughs> Kaya alam ko na kung paano i-drive yan. Alam ko mabilis din yan. Ito guys, so bago lang to sa paningin ko. <laughs> Etong MotoGP Ninja guys, astig. Ano kayang uunahin natin i-test drive dito sa kanilang dalawa boy? <laughs> Ito na lang muna yung MotoGP na Ducati guys. Test drive natin to boy. So bago pala natin i-test drive yan guys, <laughs> kailangan natin magsuot dito ng helmet. Ito guys, oh, suot na tayo ng helmet dito boy. Ayan, <laughs> tingnan nyo naman, naka ano na tayo dito agad. Naka MotoGP riders na tayo boy. Let's go. <laughs> Eh tara tara, test drive na nga natin to.
Ito guys,
Dinadrive na natin. Tingnan nyo naman, oh, ang ganda ng motor na to. <laughs> MotoGP, grabe ang astig. Realistic na realistic to boy. Pasok tayo dun sa may racetrack guys. <laughs> Kailangan natin matest drive to kung maganda ba talaga to boy. Tara tara, daan na tayo dito. Ay, mag-shortcut sana ako boy. Tingnan nyo, papakitaan ko muna kayo ng wheelie. Ito na guys, tingnan nyo. Ooh, astig. Nagwi-wheelie tayo boy. Oh, naku, <laughs> grabe. Na out of balance pa tayo dito guys. Isa pa nga, magwi-wheelie pa ako guys. Tingnan nyo. Ooh, ayan na guys. Ooh, wheelie ang boy. Tingnan nyo yung panel board na ito guys. Napaka-astig, ang ganda. <laughs> Tapos pwede ko pang pababaan yung ano neto guys. <laughs> Yung lowered. Ayan o, tingnan nyo, magiging lowered na yan boy. Mas maganda pag naka-lowered guys eh, para mas maganda yung handle natin. Tingnan nyo. Ooh, anis. <laughs> Banking banking tayo dito boy. Oh min, lumagpas tayo. <laughs> Ano boy, oh, tingnan nyo. Grabe, sobrang bilis na itong MotoGP na to guys. Ooh, Marc Marquez yan boy. <laughs> Ito pa guys, tingnan nyo. Try nga natin sa bankingan to kung maganda ba to. <laughs> Ito guys, ooh, grabe. Tingnan nyo, maapoy yung tambutso guys. <laughs> Ayun, marami din pala nagpa-practice dito guys. <laughs> Tingnan nyo naman yung harapan ng motor natin boy. Napakaganda. Yan yung harap niyan guys. So tingnan nyo, diba ang astig. Tapos yung likuran guys, so grabe, realistic na realistic. Pati yung gulong. <laughs> Ang ganda. Tingnan nyo pa to. Ayun oh, pwede tayong bumaking-banking ng ganito. Sumusunod yung katawan natin. <laughs> Ang astig. Tara tara guys, balik na tayo doon. Na test drive na rin natin sa wakas tong MotoGP guys. <laughs> Eh gusto ko naman ma-test drive dito yung bagong Ninja MotoGP boy. Tara tara, pag-compare natin kung sinong mas maganda sa kanila. <laughs> Ano guys, balik tayo dun.
Tara boy, testingin naman natin yung isang MotoGP big bike guys, yung Ninja MotoGP. <laughs> Tara, bumalik na tayo dun guys, let's go. Eto guys, tapos na rin natin i-test drive dito yung MotoGP na Ducati. Ang gagawin naman natin dito guys, try na natin yung Ninja MotoGP boy. Eto, tingnan nyo dito guys, oh, andito. Oh man. Pero wait, teka, sino ba yung nagpatay ng ilaw dito? Ang dilim. Ayan na guys, tingnan nyo guys, oh grabe. Sobrang angas nito boy. Tingnan nyo yung Ninja MotoGP dito guys. <laughs> Ang lupit. <laughs> Ang astig nito, ZX-10R pala to boy. Oh, grabe, sobrang ganda nito boy. <laughs> Tara tara, ito naman yung itatry natin guys. Let's go. Ito guys, nailabas na natin yung motor dito boy. Kailangan na natin magsuot ng helmet dito. Ayan, para safe tayo palagi. <laughs> Tara tara, try na nga natin to paandarin guys. Grabe, ang ganda, ang sarap nitong ipaandarin boy. Check nga natin kung nalolowered din to guys. Tingnan nyo nga natin boy. Teka, nalolowered ba to? Hindi. Parang hindi ata guys. <laughs> Sa mga MotoGP big bike lang siguro yun boy. Eto, pasok na tayo dito sa may racetrack. Saan ba yung pasukan dito? Ako po, hindi ata dyan eh. Saan tayo papasok boy? Kailangan natin makapunta sa racetrack guys. <laughs> Tara tara, daan nga tayo dito sa may gilid guys. <laughs> Eto, dito yung daanan. Oh. Uy, astig. <laughs> Eto guys, so tingnan nyo yung itsura ng Ninja MotoGP dito boy. Napaka-astig. <laughs> Realistic na realistic din boy. Tingnan nyo naman oh. Tingnan natin yung panel board. Uy, ang ganda. Tingnan nyo yan guys. Grabe, kitang kita dito. Try ko nga mag-wheelie guys. Wheelie, wheelie tayo boy. Uy, wheelie ah. Tara tara, mag top speed nga tayo guys. Eto, dire-diretso yung daan dito boy. Oh. Let's go. Top speed lang tayo. Wait lang, malapit na tayo sa curve boy. Kailangan natin mag-slow down para maganda yung banking natin guys. <laughs> Astig. Tara tara, iikot lang tayo dito boy. Let's go. Oh min, lumagpas tayo. <laughs> Sobrang bilis kasi ng motor na to boy. Tingnan nyo naman yan boy. Teka, ano nang nangyari? Hindi na tayo nakatayo guys. Ayun lang, teka, atras tayo boy. Go, test drive pa natin to guys. Sobrang sarap na itong i-drive boy. Eto, meron pang nag-racing dito guys. Uy, may humahabol sa atin guys. Tara, habulin natin yan boy. Akala niya matatalo niya ako dito. Hindi niya ako matatalo dito boy. Magaling ako dito mag-racing. Ako po, naiwanan na tayo <laughs> guys. Oh man. Eto guys, naiwanan tayo nung car racing natin. <laughs> Naku naman, sayang. Eh, baka medyo magaling talaga siya mag-racing di tayo. Konti pa lang yung alam natin sa racing. Eh tara tara, baka makasalubong natin ulit yun. <laughs> Eh makikipag-rematch ako sa kanya. Let's go. Grabe, sayang yun guys. Hindi natin natalo yung kalaban natin. Pero di bali, magpa-practice pa ako dito boy para gumaling ako. <laughs> Eto, tingnan nyo, meron pa parating dito. Babangking ako. Let's go.
<laughs> Astig. Eh tara tara guys. Tara tara guys, bumalik na nga tayo dun. <laughs> Baka mawala pa yung isa nating motor dun. Baka mamaya mayroong kumuha. <laughs> Let's go. Eto boy, kailangan lang natin dumaan dito sa may exit. <laughs> Tara tara, dadaan tayo dito sa may exit guys. <laughs>
One eternity later.
So eto guys, tapos na rin natin i-test drive dito yung dalawa nating big bike. <laughs> Eto, papakita ko sa inyo. Eto guys, so tingnan nyo. Eto, na-try na rin natin tong Ninja MotoGP guys, at saka itong MotoGP Ducati. Ang ganda nito guys, pwede itong i-lower. <laughs> Tingnan nyo naman oh, ang ganda ng color. <laughs> MotoGP ng MotoGP. Pero mas nagustuhan ko tong Ninja MotoGP natin boy. Oh, tingnan nyo, ang ganda, bagay na bagay sa atin kasi color green tayo. <laughs> Favorite ko pa naman dito ang mga color green. Let's go. <laughs> So yun guys, hanggang dito na lang tong video natin boy. Sa wakas na itry ko na rin gamitin dito etong dalawang big bike na favorite ko, yung MotoGP Ducati tsaka Ninja MotoGP. Let's go. <laughs> Ang astig. So yun guys, hanggang dito na lang video natin boy. At kung umabot ka pala hanggang dito sa dulo ng video natin guys, <laughs> please wag mong kalimutan na i-like and subscribe tong channel natin boy ha. <laughs> So yun, hanggang sa muli, paalam. Eh magta-try pa tayo ng ibang maraming big bike dito boy. Let's go.